Hey everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. At sa mga nagme-message po, bawal po ang fake account. At bawal din po ang nakalock ang profile. Ingatan nyo din po yung mga profile ninyo na masyadong malungkot, masyadong negative, yung mga pangit yung mga message. Alam niyo yun, yung parang broken or emo, na masaya naman kayo, wala namang problema, pero yung profile pic ninyo ang lungkot-lungkot. Ang pangit po ng ganon. Okay? Kasi ma-attract nyo po yung mga negative. Okay? So, comment nyo po dyan sa baba kung nakabili na kayo ng bird feeds, kung may ibon na po pumunta dyan sa bahay ninyo. Okay? Kung wala po kayong bubong, pwede nyo po ilagay doon sa terrace ninyo. Kung wala naman po kayong terrace, kung nasa abroad po kayo, pwede nyo po yun palagay yung bahay ninyo po sa Pilipinas. Okay, mga mahal ko. Maganda po yun kasi through rituals, through prayers, ay nakikipag-connect ako sa mga ibon para i-cleanse yung bahay ninyo. Yung bawat tuka kasi nila, kini-cleanse nila yung bahay niyo and to attract the positive. Okay? So, ano man yung manifestations nyo dyan sa baba, i-comment ninyo. Kinukuha ko po kasi yan sa 12 2 a.m. Sa tuwing 12 a.m., mag-start ako ng aming spell or rituals, ay talagang inaano ko po yan. Sinasama ko po. Tama ko po yung mga nakukuha ko sa mga comment dyan sa baba. Okay. So, ginagamit natin ngayon ang matagal na traditional na cards na ginagamit ng iba. Okay? Nung unang-unang panahon natin ay talagang ito yung ginagamit. So, dito, marami tayong pag-alala. Okay? Maybe someone brutally broken na nanonood ngayon sa akin, inaalala niya ang kanyang taong mahal.
Okay? So, siguro marami kang pag-iisip, overthink, or marami po kayong posibilidad na problema sa pamamahay, mga bayarin. Okay? Huwag kayong mag-alala sa mga bayarin ninyo. I mean, baliktad. If ever sumahod kayo, yun ang huwag ninyong alalahanin. Bagkus kayo ay dapat magdasal. Ipagdasal ninyo, Lord, sana ay tulungan niyo po ako, Lord, dito sa aking problema. Naway makakaipon at makakaalis po ako dito sa aking problema. Kayo po yung tanging malakas na nakakakita kung ano man po ang aking kakaharapin or hinaharap. Okay? So, maraming salamat po sa lahat ng blessings na ibinibigay niyo po sa akin pang araw-araw. Isang malaking bagay na pang araw-araw na hindi niyo po ako nakakalimutan, Lord. Lagi po kayong magdasal, magpasalamat sa mga biyayang binibigay po sa atin. Okay? Alam nyo, meron akong last 2 days ata. Yung asawa ko, nag-aano yan ng mga luxury car. Nagbebenta yan ng mga luxury car. Then, kailangan niya po ito ng driver. Okay? So, bakit kailangan niya ng driver? Kasi may sasakyan yung asawa ko, pupunta sila doon. So, dahil maraming tao ginagawa sa opisina na hindi naman dapat trabaho yun ng asawa ko, na maghatid ng kung ano man ang nabebenta niya. Meron po yan delivery option, meron po yan na pinipick up po talaga. So, yung client niya ay for pick up. But, siguro, dahil luxury car, big person or kilalang tao ang kanyang kliyente. But, nakiusap sa kanya kung pwede daw na tulungan siyang ihatid. So, ang ginawa ng asawa ko, tumawag siya ng isang tao na hindi namin kilala. Kilala siya ng asawa ng ate ko. Okay? Kilala siya. Then, tinawagan kung pwede ba siya, ganito, ganito. Then, okay naman daw. Pwede. So, pumunta na sila doon.
Pumunta na sila doon, nung nakarating na sila, biglang sinabi ng bumili ng car ay meron na akong driver. Nakahanap na ako. 'Diba? So, ano nangyari dun sa lalaki? Binigyan pa rin ng asawa ko ng pera. God's move in a mysterious way. 'Diba? Simpleng hindi magkakilala ang isang tao, biglang nagkapera ang tao na yon. So, anong sinabi ko sa asawa ko? Sabi niya, nasayang lang yung lakad namin pagka-uwi niya. Ano ba yan? Nasayang lang lakad namin. Meron naman pala si client na driver. So, sabi ko, binigyan mo ba yung tinawagan mong driver na dapat magda-drive? Opo, binigyan ko. Sabi ganun ng asawa ko. Well, God is using you to bless that person. Patingin sa akin ng asawa ko, ginamit ka para i-bless ang tao na yon. Diba? Lagi niyong iisipin ang isang bagay na bakit ito nangyayari sa akin, imbes na malungkot kayo. Yes. Well, hindi tayo perfect. Minsan nakakalimot tayo. Kaya nga nandito ako na para to remind you. Yung asawa ko din, rine-remind ko siya. Para nakalimot din siya. Pero hindi po siya <laughs> nalungkot dahil sa pera. <laughs> Nalungkot lang siya kasi pareho kaming dalawa, ayaw namin mag-waste ng time. Time is gold. Kasi ang asawa ko may pagka-Virgo po siya. Cancer siya pero may Virgo moon po siya. So I know the time is gold sa aming dalawa, <laughs> kaya siya nainis lang. Pero that's okay. Nung narinig niya ako, ginamit ka ng Diyos to bless that person. Diba? Natuwa na lang siya. <laughs> Nakakatuwa. Walang ginawa yung tao. Hindi namin siya kilala. Biglang nagkapera. <laughs> Diba? So, I want to realize, even na nahihirapan kayo sa trabaho, ano ba yan yung boss ko? Walang ganito, ganito. Thank you, Lord. Thank you sa lahat ng blessings na ibinibigay niyo po sa akin. I don't complain even na sometimes na meron akong nabe-burst out or nasasabi po sa inyo. Patawarin niyo po ako, ako ay tao lamang. Yes. Every day po yan, gawin niyo po yun. Every day.
Okay? So, ang mangyayari, lagi niyong iisipin na kailangan ng isang tao, baka isa ka or ikaw ang ibibless ni Lord. Diba? So, don't complain. Ito, marami kang iniisip, marami kang, yung person mo, yung family mo, okay, doon tayo sa person mo. Siguro marami kang sinacrifice dito. Hindi naging madali ang buhay mo. Kagaya ng best friend ko, sabi niya, ang buhay ko talagang it's been rough, sabi niya ganun. Napakahirap or dumaan siya sa butas ng karayom. Okay? So, hindi madali, mahirap. Ganon-ganon ka. Ganon na lang ang problema niya. So, dito naman, ito yung pinakamaganda eh. Na meron akong nakikita, maganda yung nakikita kong diamonds, heart, and 6 diamonds. So, someone unexpected will coming. Pwedeng good news to. Pwedeng to someone, family, anak, matutuwa ka. Nakapasa siya sa isang something. Okay? Alam niyo po, minsan hindi po happiness ang pera. I know involved lahat ang pera. Yes, kailangan natin talaga ng pera. But something na minsan, nakapasa yung anak mo dito, isang malaking blessing po yun. Okay? Alam nyo yung mga reklamador sa trabaho, hinding-hindi po i-bless yan ni Lord. Yes po. Minsan kapag nagrereklamo tayo, bakit bang hirap ng trabaho ko? Kaya ka pinapahirapan kasi nanggagaling din sa'yo ang negative. Na-attract mo sila. Ganun po yun. Na-attract niyo po sila. Okay, so ganun po mangyayari po talaga yan.
So, dito naman tayo. Sa energy nyo pa naman to. Kayo mag-alala. But ito yung pinakamaganda na nagustuhan ko, especially dito. Pwedeng ikaw, kung anak ka, source income with your parents, sana bumawi ka sa kanila. Or someone na tutulungan ka, or ikaw ang gagamitin ni Lord to bless that person. Ayan o. Napakabuting taong ito makikilala mo. Or meron kang tutulungan na magkukos sa'yo ng abundance. Yes. Sometimes abundance is after death. Yung paraiso natin. Ako, hindi ako nagwo-worry sa life and life and after ko. I know if hindi ako perfect na tao, hindi ako nagsasabi na or nagyayabang ako na ay ganito ako, hindi ako papahirapan or paparusahan ng Diyos. But ang masasabi ko lang, rest and peace. Kasi bakit? Madami akong tinulungan na tao na yun yung maghuhukom sa akin. Paano na lang kung masama ka? Paano na lang kung wala kang ginawang kabutihan? 'Diba? Paano na lang kung masyadong sakim ka? Ano na lang yung tutulong sa'yo? Pag tayo kasi makasalanan, nung bata or wala pa tayong kakayahan gumawa ng tulong, pag nagkaroon tayo ng blessings, mamahagi kayo. Kayong mga OFW, I know marami sa inyo na nagsasuffer family ang problem. Marami nang naubos na pera sa inyo. Alam ko po yun. But, kaya nga po, minsan, tansyahin nyo din po ang pagtulong ninyo sa tao. Okay?
Kapag yung pamilya natin na hingi ng hingi tapos nagagalit pa, kung kulang ang binibigay ninyo, eh, hindi po yan tama. Yes. Kung talagang kulang, maiintindihan ka pa niya. Ay oo, alam ko mahirap at marami kang bills dyan. Naiintindihan kita, salamat, malaking bagay na po to. Malaking bagay po yun na maririnig natin, yung isang taong nagsasalita ng ganon. Yes. Okay? So, lagi niyo pong iisipin yun, mga mahal ko. Okay, so checking energies tayo sa inyong mga energy. O, diba? Do some manifestations. Always take some risk. Huwag daw kayo matakot, harapin kung ano yung dapat ninyong something na new beginning. Okay? Bagong pahina this March. Happy birthday sa mga Taurus. I'm sorry, May pala. Diba? New beginning for everybody. May bagong cycle na naman kayo. Diba? Na mangyayari sa inyo. Yan. So, Five of Pentacles and Page of Cups, Two of Cups, and your intuitions. Use your intuitions. Very smart, very intelligent po kayo. Okay? Kung makakaisip ka ng something na gusto ko magganito, gusto ko mag-ano. But I know, seek some advice kung makakatulong sa inyo, kung nalilito po kayo, pwede naman po. Okay? Yan. So, everything is positive. Lahat ng plano, outcome, positive. Your person is suffering from what he's done. Kinakarma, pinapahirapan, gustong bumalik, hindi makabalik dahil sa dami ng kasalanan. Diba? Five of Swords and Page of Cups and Two of Cups. Marami siyang pagsisisi or paghihirap ngayon. Laging nag-aaway na sa third party, maraming Hinanakit. Nahihirapan. Talagang binubulyawan siya ng third party. Sobra. Sobra-sobra po ang dinadanas niya ngayon. Mahirap po talaga. Yung karma, some of you ay alam niya na meron ka ng karelasyon na bago. Then, naiinggit siya kasi nakikita ka niya kung paano ka naging masaya. But itong pinili niya, itong third party, mas lalo siyang pinahirapan. Through pera, through sa sitwasyon, imbis na makakatulong sa kanya, mas pabigat. Yes. Maring some of you, pinagpalit kayo sa bata na hindi marunong maghanap buhay, hindi nakakatulong sa kanya, or maaring nakikita talaga kayo ng tao na ito, yung person mo na naging success ka habang siya ay palubog. Yan. Kaya pala full of happiness and diamonds, diamonds dito sa pera ninyo. Sa presence. Marami kayong kaligayahan. Binibless kayo ni Lord. Kasi ikaw yung taong matulungin, maunawain, mapagmahal, sacrifice. Marami kang sinacrifice para maging masaya ang tao sa paligid mo or your family. Okay? So, checking energies tayo sa inyong person. Tingnan natin ang kanyang, ay, energy pa rin to ng person ninyo. Pero energy nyo ito ha. Ganun po talaga, lalabas po talaga ang energy ng person ninyo. So, 5 cards lang dahil marami ang energy niya na lumabas. Okay. Someone na doing spell sa kanya. Ganun po talaga. Well, ganun yung pinasok niya, nangyari sa kanya. Umibig siya sa isang taong walang kwenta. Yan. So, pwedeng pera ang habol sa kanya because Ace of Pentacles. Possible.
Okay, kaperahan ninyo, although positive po dito, ito lang po yung current. Yan. Wow. You're guided, your guardians, or sino man, your best friends. Sino man ang taong nagpapositive sa'yo, or minsan kasi, ma'am, paano po ba malaman na swerte yung tao sa atin? Okay, may mga tanong akong ganun nakukuha. Kung sino yung kausap mo, pag lumalakas yung loob mo, feeling mo you are safe, you are blessed, lumalakas yung energy mo, you feel strong. Ibig sabihin yung tao na yan ay nakakabigay siya ng positive energy para sa'yo. Nag-e-exchange po yan eh. Even ikaw makakapagbigay ka sa kanya ng maganda. Okay? So, even halimbawa umiyak ka, then naging masaya ka after mo, kausapin ng tao na yan. After nun, ipag-pray mo siya. Ipag-pray mo siya kahit ano. Basta positive lang po yan ang ipipray ninyo. Okay? So, ano pa? Money will come. Okay? Huwag ka daw mag-worry. All your answer, ay all your prayer will be answer. Huwag ka mag-alala. Yan. Ang ganda naman nito. Okay, new beginning talaga. Ang lakas ng cards ng new beginning. So, thank you. Maraming salamat. Dito lang po kayo mag-message if ever gusto nyo po magpa-reading. Maraming maraming salamat. Yan. So, bawal po ang fake account, lock profile. Okay? Kuha nyo. Diyan lang po kayo magme-message. So, ready nyo po yung water ninyo. Meron po nag-message sa akin, ma'am, alam nyo po ba, muntik na ako magpadala sa ospital. Hindi po ako makahinga. Ang ginawa ko po, pumunta po ako sa YouTube ninyo. Sinunod ko po yung binibless niyong water doon. Talagang nakahinga ako, gumaling ako. At nagpapasalamat po siya sa atin na ginagawa po natin yun para makatulong. Anything problems for your protections, kumuha lang kayo ng tubig, bottle, any kind, pwedeng balde after nung maligo kayo. Okay?
Okay, so gusto ko managinip ka ng tubig. Gusto ko managinip ka ng kaperahan, kaligayahan. Makukuha mo ang lahat ng pangarap mo, ikaw na nanonood ka. Kung ano man ang lahat ng panaginip mo ay positive, it's a signs abundance. Magkakapera, ibibless ang bahay mo, yung mga ibon na pupunta sa bahay mo. Okay? It's a signs of abundance. Yung iba po, sorry, mananaginip po kayo ng person ninyo. So, pag nangyari po yun, ibig sabihin na nanaginip po siya sa inyo. Kapag sinabi ko lang po na may prayer. Okay? So, maraming salamat. Ingat po kayo. Bye. Ay, sorry pala, meron palang nagpapasalamat sa atin na, ma'am, maraming salamat po. Ang lakas po ng miracle na binigay niyo po sa akin. I love you po talaga, ma'am. Super talaga ang saya po ng pamilya ko. Even yung business na simula pong hindi na kami nag-aaway, inayos mong mister ko, unti-unti na pong nababawi namin ang kapital. I love you, ma'am. At yung anak ko po at yung hindi na po sila nag-aaway. Sila ng papa nila. Pinatawad na din po nila. Dahil sinabi ko po, sabi ni Ma'am Miley, malas sa pamamahay ang laging nag-aaway. So kung patatawarin ko po ang daddy ninyo, please anak, nakikiusap po ako sa inyo, sumunod po kayo dahil si Ma'am Miley inaalagaan po tayo. Yan. Maraming maraming salamat, ma'am, sa lahat ng blessings na ibinigay mo sa akin ngayon. I love you. Ayan. So, thank you, ma'am. Si ma'am po ay nagpaalaga po yan sa atin. And sa mga malala po ang problema, kailangan po talaga spell at money or love spell. Pero kung magaan po yan, bracelet lang po yan, pwede na. Pero kung pag nagpaalaga po kayo, meron na po yan siyang bracelet. Package na po yan lahat. Money spell, love spell, protections. Okay, sa mga hindi po makaka-avail. Mas maganda po magpa-reading kasi meron po siyang balisa. Kung problema nyo sa pera, tinatanggal ko po yung obstacle ninyo at riniritualan ko po na vault, money and abundance ang kung may black, may black obstacle kayo sa for money.
Pagdating sa love, love problem naman po tayo, kakausapin ko po yung person ninyo. Kung tulog po ito, magpapanggap po ako na ako ang konsensya niya or ako yung sino man ang nawala sa buhay niya. Kakausapin ko po siya na please, papaintindi sa kanya kung ano man yung mga mali. Okay? So marami na tayong natulungan. But again, hindi pa rin ako Diyos, tao pa rin ako. Laging tandaan niyo po yan. Okay? Maraming salamat at but pinapangako ko po sa aking mga client, ginagawa ko po ang lahat, lahat, lahat para makatulong po sa inyo. Ingat po kayo.